Good evening po, mga kaibigan, mga kapatid, Ka Doming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa CCTV. Tara po, puntahan na natin. Magandang hapon, mga kapatid, mga kaibigan. Gusto ko lang i-share sa inyo, no, itong ginagawa kong CCTV. Bali, wala siyang nakukuhanan o bulag o hindi gumagana, no, yung kanyang camera. Wala tayong makikita sa monitor, no. Meron tayong naka-ano ritong isang camera. Ayan, oh. Ito yung para sa screen para makita natin kung meron bang nahahagip o kung gumagana ba yung ating camera. Ito yun. Ito yung kanyang supply, no? Testingan natin, kapatid, no, kung meron ba itong ilinalabas na 12 volts, no? Walang tayong pantest. Ito, kapatid, no, naka-range tayo ng DC 20 volts. Testingin natin kung meron tayong masusukat na 12 volts, no, dun sa kanyang supply. Ito yung kanyang supply, no. Ipapasak ko yung red probe sa loob, tapos sa stainless yung black, no. Dapat makasukat tayo dyan ng 12 volts. Ayan, kapatid, oh, 12.38 volts, no. Bali, buo naman yung kanyang supply. Wala tayong problema sa supply. Meron siyang supply. Bali, ang next na titingnan natin yan, kapatid, no, yung kanyang wire. Bali, check natin yung wire, kapatid, no? Baka yung wire ang may diferensya kasi okay naman yung kanyang supply, no? Bali, kukuha ko ng bagong wire, no, kapatid. Ito na, kapatid, no, nakabili na tayo ng bagong wires. Bali, palitan natin yung kanyang cable, no. Yan yung bagong bili. Tapos ito yung dati, no. Yan. Palitan natin, kapatid, no, yung cable, no.
Ito, chumaking mana ng cellphone. Ay!
Lagay natin yung kanyang supply. Tapos dito sa yan. Yan. Tapos dito tayo. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Meron na tayong nakukuha o gumagana na yung ating camera. Bali, yung cable lang pala kapatid, no, yung naging dahilan kung bakit blanco o bulag o sira yung ating camera. Ayun lang kapatid, no? Maraming salamat sa panonood. Okay na. At kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at i-share mo na rin. Salamat po sa panonood.